4R makina. Pero magkano price? So, kaiba rin, oh, mango. Magkano, boss? 1,000.
Oh, 4-5.
Gaganda to mga.
Tayo malikod.
Ang mga tinatawag mo eh, boss, ah.
Oh.
Yan, oh.
Tapos open.
Ayan. Ay, galing, ah.
Open mo, tapos sara.
Yan, anong tawag dito?
Arabo.
Arabo. Arabo?
Oo.
Arabo. So mga winay, ang galing Monumento papuntang ito Santa Cruz, biyahe ito mga jeep na sa bahay, biyahe papuntang Santa Cruz, medyo nagka-traffic doon sa unahan. So ito lang matisip dito mga guys. So doon sa mga hilera na to. So babalikan natin yung mga pwesto ni Boss Renz. So update na medyo kumunti yung dito lang ito mga guys, makikita mo itong mga ilaw na to. Ito na yung ano, mga ano to sa unahan lang sa may McDo mga guys. So, balikan natin dito tayo sa mga Boss Ren. Boss Ren, so medyo kumunti nga ang ating stock ah. Ha? Ayun, so hindi natin pwede mapapakita si Boss Renz, no? Ay magpapakita. So magkano mga presyohan nito, Boss Renz? 1,000. Yun mga guys, so, 1,000. Update lang natin kasi sa mga itong mga relo, itong mga legit, itong mga guys, sa mga sa noon ng mga brands to. Yun ang unang brand model. Yan, mga ganito mga mga. So ito, 1,000 rin mga guys. So, Guess. Guess yung mga tatak mga guys, Guess yan. Ito. Yan mga guys, 1,000, negotiable pang 1,000 mga guys, ha. So mayroon naman tayo rito mga Chronograph.
Chronograph.
So 1.5 Original mga guys, ha.
Original yan.
So negotiable pa siguro ang presyo na ito. Sa mga ito. Okay. Tapos dito naman
Military.
1, 2, 8.
1, 2. Casio military, 1, 2. So, negotiable pa lahat yung boss, no?
Oo.
So, pili lang boss, pili lang. So, yan mga guys ha. Dito. Tapos dito naman tayo mga guys. So, magkano to boss?
Sale. 1, 2.
Fossil. 1, 2. Yan, 1, 2 Fossil mga guys ha. So, yung mga relo ni Boss Rin.
1, 2 na yan.
4, 1, 2. So, ito mga guys, karang ililiran nito. So, bubuhatin natin ng ano, Michael Kors. Michael Kors 1, 2 pa rin din mga guys. Yan, mga relo niya dito. Yung mga kalahatan nito po mga 1, 2.
Limitation.
So, mga 1, 2 pa rin, calcium. Yan. 1, 2 pa rin mga guys. So, maganda rito mga mabibigyan ito mga sanaw ng mga
Fossil, 1, 2, original.
Fossil, 1, 2. Original daw mga guys. So, ito. So, pinakaano nito mga relo niya. Ito.
Puro 1, 2 yan.
So, ito man naman guys. So, Michael Kors din, no? So, 1, 2. Gold plated naman to mga black dial siya. Yan, sa mga to. So, meron naman tayo dito mga guys. Pambabae ito, no?
Skyjet, 800 lang.
800. Yan, 800 lang mga guys. Yung mga ganitong ori na yan, 800. So, dito naman tayo sa ito. Ito. Ito.
Korean.
Ha?
Korean, original Swiss, 1.5 yan.
1.5.
Korean, double time, Swiss made.
Sobrang ganda. Dalawang dial, no?
Galing mo yung likod.
Tapos dito mga guys, oh.
Ito, gold yan. Korean.
Oh? Gold?
Korean.
Oo nga, no?
Korea yan.
So, magkano? Magkano?
5 yan. Tinawaran na yan ng 800, di ko binigay.
1.5, oh, gold. Oh, yan. Mag-gold nga sa loob to, guys, oh. Sa likod, oh. Yan, 1.5. So, ito naman.
Yan, Seiko Lex.
Seiko Legs. Magkano?
3.5.
3, oh, 3.5. Ganda, oh.
Blue.
Ganda, man. Blue dial, mga guys, oh. So, automatic siya, mga guys, ha? Automatic.
4R.
Omar.
Makina niya, 4R.
4R? 2.5?
4R makina.
4R makina. Pero magkano price?
2.5 ang makina.
2.5 mga guys yan.
3.5 lang yan.
3.5 daw mga guys, oh. 4R. Yun, mga ano, mabigat eh. So, ito naman.
Seiko, 3.5. Eta makina.
Seiko, 3.5. Ano makina?
Eta.
Ita.
Swiss ang makina niyan.
Yan, mga guys yun, mga guys, oh. 3.5. So, mayroon naman tayo ito, boss. Magkano na to?
Tuloba, dalawa.
2,000. To, okay. Yan, makina, maganda mga guys, oh.
Citro.
Petro. Yan, mga sa ilalim, oh. 2.5. Tapos ito naman.
Yan, Nautica, dalawa.
Ano, Invicta, no?
Nautica.
Nautica. Nautica.
2,000.
2,000. Nautica. 2,000 mga guys, oh. Bigat din. 2,000. Tapos ito.
1.5.
1.5.
Sniper. Sniper.
Slider?
Oh.
Slider. Yan. 1.5.
Yan mga guys ha. So mas maganda nga personal na puntahan nito. So matagal na rin tayo hindi na pag-update dito mga guys yan. Ito boss.
Casio, 1-2.
Casio 1-2. Yan. Bigat solid to mga guys. 1-2. Casio, sige po. So, pili lang po kayo. Lapit, lapit. So hindi po masama. So magkano to boss?
Oh, 1-2.
Anong tatak to boss?
Kalimutan ko na pangalan.
So basta ito mga guys, yung maganda rin dahil mo ito mga guys. White value. So ano lang to? Quartz lang no? Quartz lang no. Sige, pili lang po, pili. Okay.
Yan, Alpha, 1,000.
Oh, Alpha 1,000. So yan, mga quartz lang din ito mga guys yan. 1,000. So dito naman tayo sa ano.
Ano na sa akin yan, 1,000.
Oh, 1,000 pambabae ito no.
Original yan, ano?
Original Switch. Yan, 1,000. Yan mga guys. So ito naman ano, Seiko Drivers 1.5.
1.5.
Seiko Drivers 1.5, negotiable pa mga guys.
Wala, panoorin mo yung vlog yan, ha. Ilalagay mo, ha.
Oh, yan, sige mo. Opo. Tapos ito naman siya mga guys, so pang ano.
Yan, sa 800 lang.
So magkano? 800. Yan mga sa pang babae mga 800 lang mga guys. So maganda. Kaya pili po, pili po kayo. Oh, ito mga to.
Rolex, El President.
Rolex After 7, 1, 2.
Oh, El President. 1-2. Walang president eh. Kaya,
So may mga diamond sa loob, ang maganda no, ano? 1, 2. So mayroon naman tayong ito mga guys. So Caterpillar 1.5.
Caterpillar, Swiss, 1.5. Caterpillar.
Caterpillar Peral 1.5. So negotiable pa siguro mga presyo na ito mga guys. Caterpillar. Ayan mga guys. Oh. So yan, mga automatic to. So automatic naman to. Ito boss.
No, 1.7, Patek Philippe.
Patek Philippe 1.7. Ayan oh, 1.7. So ito mayroon naman siyang diamond din ulit. Maganda rin dial nito.
Swatch, 5.
Swatch 1.5. Ayan mga guys, 1.5. Swatch 1.5 yun. Ganda sa likod mo. Swatch lang. Ito. Ay, sorry. Nahulog. Yan.
Wala mo kasi nawakan mo, Big.
Ayan, ito.
Ano, Berlante, diamond lang yan, diamond.
Berliante, diamond. So, ganda rin nito. Magkano to, boss?
1-2.
1, 2. Mga original to. Original din to mga guys. Oh. Quartz lang din.
Kung ano yung mango, para may
Yan. Yan, ito naman. Ito. Ito. Oh, ito, magkano?
1,000.
Ha? 1,000.
Ay, yung mango bigay mo.
Yan. So, itong ano, ito ba? Ito. Mango. So, kaiba rin, oh. Mango. Magkano, boss?
1,000.
1,000.
Ito, 4-5.
Quartz lang, te, quartz lang.
2.5.
1.5 po. Ito. Uy, cute din to, ah.
2.5. Ano, Arab Bro.
So, mga legit ano to, mga ano?
Oo. Oo. Likod, try mo likod.
Magaganda to mga. Ang mga tinatago mo eh, boss, ah.
Tapos, oo.
Yan, oh.
Tapos open.
Ayan. Ay, galing, ah.
Wait, open mo, tapos sara.
Ayan. Yan, anong ang tawag dito?
Sarado mo. Arabo.
Arabo. Arabo?
Oo.
Arabo.
Dalawa na sa akin yan, 2, no, 2,000 ayoko.
So ngayon, magkano na lang to?
Tatlo. Ganyan.
3,000. Yan, oh. Kaiba, no? So may tanong natin yung pinaganoan natin dati na ibenta mo na.
Di ba, ayaw ko ibenta, mababa ang tawad.
Ayan. So ito, maganda to mga so.
Ano, na 20.
Ayan, orange. Ayun. Pero maliit na to, yung malaki, wala na.
Wala na, nabenta na.
Wala benta.
Legit na yan, legit.
Yan, orange. Orange yan ang pinakita na sa unang vlog natin, no. So magkano to no ngayon?
20 lang yan.
20.
Hanggang 18 lang.
Ayan, original to mga guys, ha. So mga unang branch talaga to mga ano, mga relo ni ano, Renz. So tinatago lang to ni Ato rito, hindi naka-display talaga. Nasa lagi lang sa box, siyempre medyo may kalaki ang kamahalan po to. Automatic to mga guys yan.
Para mahirap mawala eh.
Renz yan.
No?
So pasyalan ulit si Boss Renz dito lang sa may Avenida to. So pag hinanap mo yung ganitong oring na relo, yun automatic mga guys. 20K. Yan ang pang ano, panglaban ni Boss Renz.
Best price, 18.
Ayan mga guys, so yan, mabigat, mabigat mga guys. So ito po mga ano mga guys, so dito lang din sa Avenida to mga guys. So medyo kumunti ng mga stock ni Boss Renz dito.
Eh, magayos.
Ayan.
Harap ka dito para kukunin ka, para ikaw ang, ito yung pamangkin na Renz. Good.
<laughs> Ayan. Pamangkin mo? Ito, maganda rin to. Puzzle, oh. Okay. So maraming maraming salamat po sa lahat mga subscriber na sumusuport sa mga nagtatanong sa ating mga itong mga relo ni Boss Renz dito, mga original to mga guys, mga sana una mga model ng mga relo. Okay, salamat, salamat mga guys. So maraming sana po huwag kayo magsawa sa aking pag-support sa aking YouTube channel. So maraming salamat po.